Kukwento ko na rin sa inyo, a-announce ko na rin naman, yung mga umabot sa dulo, magpa-file po ako for senator. I'll be filing for senator sa October two, Wednesday. Nagawa ko na yung papeles, na-notarize ko na. Si Doc Lisa nasa airplane na ngayon. And uh, na-miss ko na nga si Doc Lisa, kawawa naman. Kawawa naman yung babaeng yun na pinakasalan niya ako. My God. So much suffering for her. Baka hindi ko mabawi this life yung mga utang ko sa kanya eh. Tama na, tama na, tama na. Race, race. Race. Basta lalapag yung airplane. At uh, magpa-file. Siya magpa-file lang sa akin, pero ako tatakbo. Okay? Tatakbo tayo, papakita natin tunay ang Diyos. This time, we're gonna win it. Gagastusin natin, wala. five hundred thousand lang, wala. Walang pera, wala kahit kaninong taipan, huwag kayo magbigay kahit piso. Hindi ko kailangan. Okay? Hindi tayo magpapa-under kahit kanino. Pero first miracle, I have to get well. Second miracle, mananalo tayo ng walang pera. Pag di nanalo, di sorry. Pero I'll give it my best shot. I'll give it my best shot. Ito ang David versus Goliath talaga. Yung five hundred thousand ko, bakit five hundred thousand? Siyempre, kailangan magbayad ng airplane. Kailangan magbayad ng hotel. Diba? Yun naman minimum. Lalabanan natin yung mga bilyon. Lalabanan natin yung may mainstream. Lalabanan natin yung malakas sa mga surveys. Oh my God, the surveys. Kung alam nyo lang, tatahimik na lang ako. Tatahimik na lang ako. Quiet, quiet. Huwag mo na sabihin. Alam ko na lahat ng pautot at kalokohan. My God. How? My God. Quiet muna. Relax. Relax. At the right time. At the right time. At the right time. They will know. They will know. Mahirap eh. Mahirap. Pero I'll do it the cleanest way. Hindi tayo connected kahit kanino. Hindi tayo admin, hindi tayo Duterte, hindi tayo opposition. Wala lang. Ako lang mag-isa. This is me. No one else. Me and God straight. If they help me, thank you. Pag hindi, thank you. Wala. Wala akong utang, wala akong hinihingi. Gusto ko ba tumulong? Why not? Diba? Walang kapalit.
Walang kapalit. Total, talo na naman ako eh. What have I got to lose? What have I got to lose? Sa mga hindi nakakaintindi, pagbigyan nyo na naman si Doc. Alam niya ito mission niya sana. Huwag naman kayo magmamarunong. Kayo pa mas marunong. Yung buhay niyo, hindi ko naman pinapakailaman eh. Kung anong paaral mo sa anak mo, okay naman sa akin eh. Eh, feeling niya yun ang mission niya, tulungan kayo eh. Pagbigyan mo na. Gusto niya maging martyr eh. Pagbigyan mo na siya. Diba? So, I thank the religious groups, sa mga Catholic priests, sa mga madre na hindi nagalit sa akin, nagalit dati. Na hindi ako pinapa- enough, enough is enough. And uh, sa aking mga, mga kababayang Muslim, nako, ang babait lahat. Thank you, thank you. Yun lang po. So sana po, uh, a-announce ko lang. Socmed lang tayo. Wala, ta- wala ako hihingiin. Wala ako hihingiin. Uh, this will be the first campaign na ganito. Kung may tutulong, thank you. Alam ko naman walang tutulong kasi pera-pera sa Pilipinas eh, di ba? Pero tignan natin. Pag overwhelming kasi ang votes, hindi nila kaya dayain eh. Tsaka tingin ko may magmamagic. Habol ko lang naman number twelve. Singit nyo na lang ako. Ong Doc Willie. Doc Willie Ong. Ganun lang. That's just as simple as that.